Effective na effective ang pagpapapayat nitong si Luka Doncic. Kamakailan lang ay atin pong nakita ang larawang ito. Pero sa pinakabagong labas na impormasyon at larawan, eto na po mga idol ang katawan ni Luka. Payat na payat na siya, pero hindi naman yung over na payat. Kumbaga tamang-tama lang, slim. Ayon pa sa impormasyon, itong si Luka ay istriktong sumusunod sa isang healthy diet at nag-workout na. Malaking issue noon para sa Dallas Mavericks ang kanyang katawan, ang kanyang timbang. Pero so far wala namang problema yon sapagkat kumakamada naman siya ng malaking puntos. Minsan ito ay umaabot pa nga ng 30 puntos bawat laro. Kaya okay lang naman yon. Pero syempre sa kabilang banda, kung sakaling ikaw ho ay payat, ay mabilis kang makakatakbo. Maganda yung depensa mo dahil magaan yung katawan mo. At syempre maganda rin po yan sa kanyang stamina para matagal siyang mapagod. Sa pangkabuuan, ang mga nangyayari sa ngayon kay Luka Doncic ay isang magandang senyales at pangitain para sa Los Angeles Lakers. Sa ibang mga balita naman, kabilang na sa mga in-interview ng Denver Nuggets itong si Coach Jared Dudley ng Dallas Mavericks. Maliban sa Nuggets ay nakatanggap na rin po ng maraming interes at interview itong si Coach Jared Dudley. Marami ang nagsasabi na kinukonsidera ni Jared Dudley na umalis na lamang sa Dallas Mavericks sapagkat wala na si Luka. Yan mismo ang ginawa ng ibang assistant coach ng Dallas Mavericks, pero sa ngayon mukhang mahirapan ang Nuggets na makuha siya. Ito'y marahil maganda naman sa ngayon ang kanilang kalagayan sapagkat babalik na pong healthy sina Kyrie Irving at Anthony Davis at meron pa silang Cooper Flagg. Long term ang pinag-uusapan dito mga idol. At kung palaging nandyan lang si Coach Jason Kidd na inamin naman po ng Dallas Mavericks na ito'y hindi nila papakawalan, tiyak na magkakaroon din po ng long term na trabaho itong si Coach Jared Dudley doon. Definitely may chance ang Denver Nuggets, pero yun nga, mababa lamang po ito. Mas matimbang pa rin kay Coach Jared Dudley ang Dallas Mavericks ngayong nakuha nila si Cooper Flagg. Sa ating huling balita naman, nakuha na ho ni Naz Reid ang kanyang kagustuhan. Sa ngayon, malaking bagay na po ito para sa kanya at jackpot na siya sa 5-year deal worth 125 million extension na kanyang pinirmahan sa Minnesota. You see, way back 2019, naging undrafted itong si Naz Reid at sa 2024, naging 6-man player of the year siya. Ibig sabihin nun, malaki ang kanyang inimprove sa kanyang performance, sa kanyang minuto. At kitang-kita naman dyan kung gaano siya kaimportante sa Minnesota, especially sa ngayon na siya'y biniyayaan ng 125 million 5-year extension. Naunang sinabi ni Naz Reid na nais niyang maglaro bilang starting center ng Minnesota. Ngunit dahil nga nandun pa si Rudy Gobert ay siguradong mahihirapan siya. Marami namang mga team ang nagpapakita ng interest sa kanya, ang Los Angeles Lakers at ang Golden State Warriors na parehong naghahanap ng mga center para sa kanilang team. Kung pipiliin ni Naz Reid na pumunta sa kanila, especially sa Golden State, ay siguradong mabibiyayaan siya ng starting position doon na hindi niya makukuha sa Minnesota. Pero sa puntong ito, mga idol, ay mas pinili nga ho ni Naz Reid na bumalik na lamang sa Minnesota, magpatuloy sa kanyang trabaho galing sa bangko. Dahil sa pangkabuuan ay na-appreciate mismo ni Naz Reid ang kanyang utang na loob at oportunidad na ibinigay sa kanya ng Minnesota kung nasaan man siya ngayon.